Nag-iisip ka ba ng magandang kulay sa buhok? Pwes, ang video na ito ay para sa iyo. Hello mga palangga, for today's video, may bago na naman akong kulay sa buhok na ipapakita sa inyo. Ang ganda nito, nakakaputi at magmumukha kang dalaga pag kinulay mo ito. Dahil mahilig ako ng mga kakaibang kulay sa buhok, nag-try talaga ako ng bagong kulay. Dahil sharing is caring, papakita ko sa inyo ang kulay na pili ko. Ang oxidizer na ginamit ko ay six percent kasi may kulay na din ang buhok ko. Metallic gray naman ang napili kong kulay. Sinisimulan ko na i-bisection ng hair ko para hindi magulo ang utak ko sa pagkulay at para maging pantay ito. Ako lang talaga nagkukulay ng hair ko simula nung wala ako tagakulay. Ako din pala nagugupit ng hair ko, lalo na ang bangs. Nga pala, baka may mag-try ng kulay na ito tapos sasabihin hindi kumulay sa kanila. Ito lang masasabi ko, hindi mo po maa-achieve ang kulay ng mga gusto mo, lalo na pag light color kapag may history ang buhok mo ng mga kulay na dark color. Kailangan mo muna ipababa ang kinulay mo na dark color or kailangan mo mag-bleach. Mga palangga, di ako expert dito. Binase ko lang talaga sa mga nagiging experience ko kapag may kinukulay ako na gusto ma-achieve ang light color. Manood din kayo ng tutorial sa YouTube, marami doon. Magsisearch lang kayo. Bugs, diba? Ang ganda. Ano ka dyan? Ang ganda, diba? Ang ganda ng pagkakulay. Ayun yung kulay niya pag gabi. Gabi yan eh. Nag-ring light lang ako. Gandang-ganda talaga ako sa kulay niya. Achieve na achieve talaga yung perfect na gusto kong kulay. Ya, kung ano pa hinihintay nyo, magkulay na rin kayo. Diba? With the matching bangs pa. Pa-cute ka, day. Pa-cute ka talaga. Dahil gusto kong kitang-kita nyo yung kulay niya. Yan yung kulay niya pag umaga. Pag nasisilawan ng liwanag sa labas, ayan ang itsura niya. O, diba ang ganda niya? Sabi ko naman sa inyo eh. Hindi ako nagkamali sa pagpili ng kulay. Ano pa hinihintay nyo? Magkulay na rin kayo. Dahil mahaba na ang video ko, salamat sa panonood!